Guys, hello guys, maayong buntag. Andam na pud ta aning gulay, guys. Gulay para unyang udto ug hapon. So naa na ko'y udlot sa tinangkong. Ay, di udlot sa tinangkong, udlot sa kamote nga green. Tag 24 ang balot. Tag 24 ang balot, no? O kini sibuyas dahon 32. 32 pesos. Pila lang kabuok. Tapos kaning cauliflower 70, 76 pesos. 76 ha sa piso. Kuno na nako siya lapwaan. Lapwaan tapos butangan nimo og mayonnaise. Perting lamia. Lapwaan niya. Human mo lapwa, kuhaan nimo sa tubig. Mag-andam na kag mayonnaise. Lami kaayo. Ayun ang gisag, wala nang gisa-gisa. Tapos repolyo. At tunga lang gud nga repolyo. 58 pesos na. Ay, pesos inti din. 58. Ano presyo sa gulay diri, guys? Mahal man gulay diri. Kay kada kaon nila. Kapag kakain sila, kakain talaga sila ng gulay kada araw. Tapos guys, ito na yung mayonnaise ko. Ayan siya. Pakuluan mo itong cauliflower, tapos magmayonnaise ka na. Sawsaw mo sa mayonnaise. Lami, ang sarap. Tapos, may pritong isda ako. Ito. Prito ko mamaya yung isda. Ayan siya, guys. Yan ang ulam namin mamaya. Udto at hapon. Tanghali at hapon. Kasi mamaya darating ang bagyo dito, maglandfall talaga sa lugar ko. Dito talaga maglandfall sa lugar ko yung bagyo mamaya. Napakalakas ng bagyo na yun. Buti di pumunta sa Pilipinas. Dumiretso sapul ang buong Taiwan. Ngayon nag-start na nga yung ano, hangin. Yan siya. So, mamaya <coughs> so, mamaya maglandfall yung bagyo. So, gulay lang ako, tatlong gulay, tapos isang isda na prito. Yan, ulam namin mamaya, hapon at tanghali at hapon. So, prepare ko to para mamaya ready to cook na. Subukan nyo tong cauliflower at mayonnaise, guys. Ay, nako. Pakuluan nyo lang tong cauliflower tapos mayonnaise. Ang sarap, guys. Okay lang guys. Bye-bye. Happy Wednesday. Wednesday pala ngayon.